Hindi po biro ang magtaguyod ng isang pamilya, lalo na kung walang katuwang ang isang magulang sa pagtustos sa mga pangangailangan ng mga anak. Kaya naman ay sinusulong ngayon sa Senado ang panukalang dagdagan ang benepisyo para sa tinatawag na single o solo parents. Narito po ang aking report.
Sa loob ng mahigit 6 na taon, mag-isa lang na tinataguyod ni Ara ang kanyang 5 anak. Nairaraos man di raw ito biro dahil sa hirap ng buhay.
Ang hirap pag ng sitwasyon na yun na wala na akong makuhang pagkain namin. Sa damit,
Ano pa?
sa gamot, sa pagkain. Yung kailangan ng mga anak ko.
Pero hindi mo mabigay.
Hindi ko maibigay lahat.
Mga solo parent na tulad ni Ara ang dahilan kung bakit inamyendahan ng Kamara ang Republic Act 8972 o Solo Parents Welfare Act of 2000. Sa House Bill 6184, itinutulak na mabigyan ng mga solo parent ng discount sa damit, gatas, pagkain, food supplement at gamot ng anak, depende sa kanilang edad.
One of the most marginalized sectors din is yung mga solo parents. I'm a solo parent myself, no? So, alam ko yung hirap niyan. What more dun sa mga financially incapable na mag-raise ng mga bata. Kaya itong batas na to, directly will trickle down to them yung benefits.
Sa panukalang amyenda, pwede rin lumiban o mag-leave sa trabaho ang single parent nang hindi lalagpas sa 7 araw kada taon kapag 6 na buwan na siya sa trabaho. Sakop din ng batas ang sino mang mag-isang nagtataguyod sa isang bata, kahit di siyang magulang o kadugo. Pasok din dito ang mga may kapansanan ng asawa at di makapagtrabaho. Pero kailangan daw muna silang mag-apply sa lokal na pamahalaan para makakuha ng benepisyo.
Yung mayor kasi ang magsa-certify na ikaw ay isang solo parent. Tapos i-issuean ka ng ID ng DSWD, your local DSWD. And then, ang NEDA kasi may guidelines naman siya kung sino ang indigent o hindi. Tulong naman to ng gobyerno para makapag-start up ka. And then, it's up to you na siguro maghanap ka rin ng trabaho.
Ang mga manloloko para makakuha ng diskwento, pwedeng makulong at pagmultahin ng hanggang 50,000 pesos. Ang mga establishmento namang di magbibigay ng diskwento, maaaring makulong at pagmultahin ng hanggang 200,000 pesos.
Ang laki ng tulong. Buti naman kung mayroong ganun. Dahil kagaya sa akin na mahirap mag-isa sa buhay, lalo't 5 ang anak mo. Kasi naramdaman ko yung hirap talaga.
Umaasa ang may akda ng panukala sa Kongreso na maaaprubahan din ang katapat nitong panukala sa Senado.